Ang inspirasyon po talaga ng pagtatayo ng Kabutihan Farm ay yung pangarap ng aking kuya na magkaroon ng mushroom farm. Nung twenty nineteen po, nag-register kami sa S E C at sa Family Corporation. Tapos, ah, unfortunately, nagkaroon <laughs> ng Taal Volcano eruption. Tapos nagkaroon ng pandemya. So medyo naapektuhan yung farm. Pero nung twenty twenty-one ay nag-umpisa na pong mag-operate yung Kabutihan Farm. Ang pangarap po talaga ng kuya ko ay maging, ah, learning school ito para sa mga bata na gustong matuto ng mushroom growing. Sa ngayon po, ang Kabutihan Farm ay may tinatawag na Fungi Al Fresco Restaurant. Fungi kasi mushroom. Karamihan po ng mga menu <laughs> namin sa restaurant ay may mushroom. Meron po kaming mushroom growing house, merong mushroom processing center. Nag-open na rin po kami ng accommodation saka swimming pool and events place. Patuloy pa rin po yung aming organic farming. Tapos meron po kaming small chapel at, ah, shrine ni Mama Mary. Actually, yung challenges talaga ay yung syempre nung nagputok yung Taal, nag-back to zero kami kasi we were badly affected by the eruption. Pero after some time, yun nga, naging opportunity sa amin yung pandemic. Sa pandemic, nag-open kami ng restaurant. Hindi naging madali dahil maraming takot na mga tao <laughs> na lumabas. Pero sabi ko nga, naging opportunity din kasi hindi namin in-expect na dadayuhin kami ng mga tao dito sa farm. Ang isa pa sa challenges namin ay yung paano palakihin yung aming mushroom growing house kasi nga nagkukulang din kami sa mushroom. So, ang ginawa rin namin, nag-train kami sa mga tao ng libre how to grow mushroom para at least kung matutunan nila, we will also get yung products nila. Ang bestseller talaga namin na food ay yung tinatawag namin Crispy K K K. Crispy, kabute, kangkong at saka kale. Talagang ito yung dinadayo at binabalikan na aming mga customers. Meron din kaming, ah, mushroom burger. So ginagawa talaga namin yung patty namin. Homemade siya na patty. Tapos meron din kami ditong mga mushroom Shanghai. Tsaka ang aming top na product talaga is mushroom chipcharon. Siyempre, ah, we are proud na ang aming ino-offer dito ay Pinoy food. Siyempre, may mga bulalo, kare-kare, ah, at may mga boodle kami. Sa, may all meat, may seafoods, at may mga fish and vegetables.
Ang amin pong mga tanim dito ay yung usual na ginagamit namin na gulay sa restaurant. Kaya farm to table po ang konsepto namin. We have mga talong, kangkong, lettuce, yung kale, kangkong, sili, kamatis. Yan po lahat ay tinatanim dito namin sa aming hardin ng Kabutihan. Naturally grown po lahat ng aming ano, gulay. Hindi po kami gumagamit ng mga insecticides at ibang may chemical na mga pataba. Ang number one, syempre, na bukod sa pagkakain kayo ng pamilya mo, ay magsuswimming. Meron kaming resort. Ayan. At tapos, meron din kaming chapel tsaka shrine. So, if you want na magkaroon na mag-reflect at magkaroon ng katahimikan talaga, ito po ang best place na pupuntahan mo kasi ang maririnig mo lang talaga ay mga ibon, <laughs> huni ng kuliglig. Yan. Ah, very good talaga yung area for reflection. Ang pinakamaganda po ay kung magre-reserve para po sigurado po yung paggamit nyo ng room. Kasi, ah, sabi ko nga po, maraming tao, especially on a weekend and holidays, ay gusto talaga na mag-relax, pupunta sila dito. So para po masigurado na may magagamit kayo na room, mag-reserve na lang po. Actually, ang Kabutihan Farm po ay may tinayong foundation. S E C registered din po ito, CabutiCMO Foundation. Sa ngayon po ay meron kaming dalawampung scholar sa high school at elementary. Meron din po kaming kolehiyo at saka senior high school na scholars. Nakapagpatapos na po kami ng apat na kolehiyo. At malaking portion ng kinikita ng Kabutihan Farm ay napupunta sa aming foundation. Dito sa Kabutihan Farm, nagbibigay kami ng opportunity sa aming mga guests na makatulong sa community kasi mayroon kaming tinatawag na buy one, share one burger. Pag bumili ka ng mushroom burger dito sa Kabutihan Farm, may isang bata na nabibigyan namin ng mushroom burger. So we do that, uh, almost monthly sa community. Yan. So buy one, share one. Instead na kukunin mo yung isang burger, isi-share mo na lang siya sa community. Sa mga nanonood, ang Kabutihan Farm po ay located dito sa Minantok West, Amadeo, Cavite. Meron po kaming Facebook page, Kabutihan Farm. Pwede po kayo mag-message doon para po magpa-reserve or tumawag po para mag-walk-in kung maisipan nyo po na pumasyal, malapit lang dito sa Tagaytay.